Bunso, unsa ka, Bunso?
Ano?
Bunso?
Paypay po ko ng ano yung inihaw.
Yung inihaw. Yan pong inihaw, mga idol, oh. Wow, sarap po.
Hindi na lang po namin sineparate po yung sangkap at saka yung ano. Ganito po.
Luto na po, mga idol. Wow.
Hi mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat yan. So for today's videos, magluluto po tayo ng
isda. Sutukil po yung gagawin natin kasi kagagaling pa lang po nila sa dagat. Si Bunso, si Kevin at saka si Idol. Yan, ito po yung huli nila. Medyo marami po, mga idol. So, ilagay po natin dito sa...
Yan po, mga idol.
At nandito na po si ate.
Ilagay na po natin.
Yan si ate. Nandito na po si ate. <laughs> Si Kevin po. Daog ko. Sige na. Yan po, mga idol. Bless mo na, bless.
Si ate.
Ano? Bless ko.
Bless ni ate.
Tapos ito na.
B, B, B.
So ito po yung mga, pakita yung mga huli po, be. Yung mga malaking bangus.
Ito na, mga idol, oh. Nakahuli tayo ng bangus. So, gawin po natin.
At yung kitong po, malaki, Ayan.
Itong tinola.
Kitong po, mga idol. Malaki.
Yabi, mga idol.
At yung mga tilapia.
At yung mga good size nga tilapia, mga idol, oh. Malalaki po, fresh na ito, mga idol.
Kana lang, guro?
At yung ano, yung
Dili ano sa ito, mga idol, ito yung ano, yung Pang-ihaw, ilagyan ng tilapia dito.
Gawin tinola. Ah,
Ana, ito pang-ihaw yung malaki. Ito lang, kunti lang tinula, yan po, yung ito lang tinula. Ito, mga idol,
yung ano, mga idol, yung maliliit, gawin po natin kinilaw.
Drama.
Kasi hindi mawawala yung kinilaw pag ganitong ulam.
Dami po, mga idol, oh.
Tsaka masarap din ito sa ihaw, yung tilapia. Ang kagandahan nito, mga idol, kasi fresh po, kagagaling pa lang po talaga sa dagat. So, mas masarap ito, mga idol.
Masa ni butang mo?
Ramihan natin yung ano, yung inihaw, mga idol. Kana na lang siguro. Tama na siguro yan.
Tama na
Yan po, mga idol. Yan po.
Gawin natin kinilaw.
Ito yung sabaw at saka yung inihaw po natin. At ito yung kinilaw.
Kinilaw.
Update na lang siguro.
O, update na lang tayo mamaya, mga idol.
So mga idol, mag ano na po tayo, mag-ihaw na po tayo. Ayan.
Ihaw na po si Linit, mga idol.
Ayan, dito po.
Yan, ito yung bangus.
Ang laki po ng ano, ng, si tawag ganyan pa?
Sama, tilapia.
Oh, tilapia.
Ito mga idol, oh. Sarap. At ito pala mga idol. Ito pala yung ano natin, gawin po natin ng sabaw. Yan na po mga idol. Ano ba? Ihalo na lahat mga idol. Ito na lang yung mga bangus dyan at tilapia at saka yung danggit. Yan po, para madali na mga idol kasi ano, gutom na po. Linet, lagay mo Linet. Yan po. Dito lang kami sa ano mga idol, sa tabag doon. Ibaba. Wow.
Ay, 21.
Idol. At saka si Mrs. mga idol, ano, naglinis para gawin natin kinilaw po. Yan po mga idol. Dami mga idol. Oh. Wow, fresh na fresh. Iniha. Bonso, unsa ka Bonso?
Paypay po ka ng ano?
Bonso?
Paypay po ka ng ano, yung inihaw.
Yung inihaw. Yan pong inihaw mga idol, oh. Wow, sarap po. Bonso, sariling huli ni Bonso. <laughs> Namin po kanina pa nga, mga idol.
Kasama namin si ano, Kevin.
Kevin. Yan po. At ito mga idol, ito na lahat. Yung kinilaw at yung sangkap sa kinilaw po mga idol. At ito ready to cook na. At ito yung ano. Yung kanilit.
Kumukulo na po mga idol, kaya ilagay na po natin yung sa tinola po.
Ilagay lahat, Linet.
Hindi na lang po namin sineparate po yung sangkap at saka yung ano. Ganito po.
Ito na po mga idol. Wow. Yeah.
Ito na po mga idol. Wow. Yan. Takpan po natin. Mga 7 po PM po ako na ano ba, nakarating po galing sa school po mga idol kasi traffic po. Yan.
So, ito na mga idol, yung kinilaw. Kunti lang kasi gabi na po ba. So, ayan na. Ilagay na po natin lahat ng sangkap.
At yung masarap na suka natin mga idol, yung ginagawa natin ng suka.
Yung coconut vinegar.
Oh, tama na misis.
Ito na lang din yung sausawan natin sa inihaw po.
At ito yung tinula natin mga idol. Yan po. Wow, sarap ng mga idol. Update lang misis.
Update na lang sa kain.
So mga idol, ito na po lahat.
Po lahat.
Ito na po pala yung inihaw po na isda at saka yung tinola, yung ano po, kinilaw at saka yung kanin,
Kinilaw.
Kanin.
yung naka-prepare na tubig.
So mga idol, mag-pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us all, Lord, for this day. Get is we are about our six Monday, 1 day, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
So, kain na.
So, kain na po.
Kain.
Kain na po.
Ay, pag ay sa dong be.
Kain po mga idol.
Atong tagaan silang papa.
Sige.
Ha?
May sili diha.
Sige ba?
Ay.
Sili.
Thank you very much. Di mo ko kabalo mo gamit og kanang kwan.
Tanggit bunso. Bunso. Tanggit favorites.
Ano ako ma?
Hmm?
Kain tayo.
Ato na kasulti ka. Ayan ka.
May oo sa sulti.
Kain po.
Baw bunso.
Tubig. Idol. Asa ko kutsara?
Ha?
Something po, bunso.
Up. Sabaw mga idol. Bangus. Kunting kinilaw po.
Ano, ano?
Ano?
Lisod ko.
Kinilaw?
Kinihaw.
Ano kay kinilaw de?
Ubusan mo na sa harap ni kanon, bunso. Ako ano, di ka makaon niya.
Bangus na ka.
Nasa harap, ano, nasa harap mo kanina. Ano?
Basta.
Ah, tubig siya, mami.
Kita gamay kanin.
Sarap.
Hutda na imong kuan, bunso, kanin ha. Busin ha.
Sino ba ko ba?
Tubig mo. Palihog ko.
Palihog.
Ah.
Paabot. Malinit, ni-request si ma'am, no, yung ano, sapsoy na walang ito, walang ano, walang subak, sa ulit?
Walang mga ano.
Walang karne. Ni ma'am sa to, Charlie to, no? Asa to?
Charlie.
Oo. Sa Team Castro Vlog.
At saka walang kahit anong partner.
Kapsul lang. Gawin na po namin bukas, ma'am.
Kung makabili po kami ng sapsoy.
Kaya hindi unta chop suey ba?
Oh, may request.
Kondog mo.
So, manangida ta. So mga idol, hanggang dito na lang po magtatapos yung video po namin. Salamat sa panonood. Bye-bye, God bless.
See you
See you po next vlog. Bye-bye.